Hello.
Hello. So wala ho palang rest dito, no?
Wala.
Eh, ilang oras ka nandito araw-araw?
Hanggang kaya ko, start ng morning, tapos hanggang gabi, depende kung anong oras ako mapagod.
Sa umaga, marami rin tao.
Oo, marami. Ay, asan na yung mangkok?
Asa na yung mangkok?
Mangkok, nako, walang mangkok.
Nako, nagagalit na dito yung amo ko.
Pagalitan mo sila nga.
Nasaan na yung manok? Sinasabong pa. Wala na ho na munang mangkok, bibig na lang ho muna. Pwede ho, ayaw ho.
Oh, wala nang mangkok, naubos na.
Chicken po kayo, chicken.
Hindi yan chicken, Alex, chicken.
Ah, chicken.
Chicken.
Pasensya, pasensya na ho, pasensya na ho.
Nako, binabago mo naman yung mga menu ko, Alex.
Chicken, chicken. Ito muna po yung first, tapos ito na yung chicken.
Magaling siya, pwede ka na mag-start ka na bukas.
Ay, sige po.
Oo, nakapasa ka sa training.
Makakauwi na ho kayo. Gusto niyo ako na may-ari nito?
Pwede naman. Halika, Alex, doon naman tayo sa sabaw. Turuan kita doon.
O, sasabaw tayo.
Kanin sa kasabaw, doon tayo. Walang mangkok. Ay, napagalitan mo sila, walang mangkok.
Bakit wala kayong mangkok? Yan ang sinasabi ko sa inyo, ginagalit niyo yung amo natin eh.
Oh, ayan, walang mangkok. Paano yan?
Ayan. Alam mo, tanggal ka sa paluwagan natin.
Ayan na, Alex. Halika. Alex. Ang takal natin dito, Alex. Ganito tansyahan lang.
Busy ho ako.
Huwag mong kainin. Mamaya, mamaya, mamaya ka pa pwedeng kumain.
Ah, bakit? Ay, sorry po.
Nagpapaliwanag pa ako. Pero sige, gutom ka na ba?
Nainganyo lang ho.
Ah, okay, sige. Ganito yung ano natin. Yan, ganyan. Tapos lagyan ng bulaklak. So, ayan ang overload. 100 yan, may sabaw, only rice. May free soft drinks. Ganyan siya kadami, ganun. Wow! O, sige, ikaw ang magtakal kung kaya mo takalin yung ganyan.
Okay.
Kailangan mix sila, mix. Ayan. Ayan, very, ay, sumubra. Malulugi ang kumpanya. Hindi pwedeng ganyan. Ayan, tansyahan lang, oo.
Paano ho ba? Ilan ho ba?
Hindi naman apat. Sige lang, sige pa. Ayan, dos doon.
Tatlo. Ayan, laban na.
Ayan, very good. Marunong ka na.
Ay, thank you ho.
Okay na yan. Pasado ka na sa training. Basta i-maintain mong ganyan ang serve natin, ha? O, yung mga overload dyan, mayroon na dito.
Ang dami niyong sinasabi. Kain na muna muna kayo. Sige ho.